Hello Gemini, maligayang pagbabalik. Ang pagbasang ito ay para sa lahat. Alamin natin ang iyong near past, present, at ang iyong near future. One more. Meron sa iyong near past, maaaring ang iyong pinangarap o inasahan ay hindi nangyari. Maaaring yung iba sa inyo ay hindi nakapagtapos. May mga nagpadala sa mga hindi magagandang gawain. Nagkaroon ng problema o conflict ang relasyon dahil sa financial stress. Nakikita dito yung lagi niyong pagtatalo ng iyong person. At higit sa lahat, may namroblema sa dalawang relasyon, mga family issue, at merong nakaranas na nalulong sa barkada na siyang naging dahilan kung bakit nawala ng priority sa buhay. At meron ding kinailangan na bigyan ng atensyon ang kalusugan. At merong nakaranas ng sobrang kalungkutan. Bumaba ang tingin mo sa iyong kakayahan. May naging immature, naging arugante, merong nakaranas na hindi na makakain dahil sa mga problemang nangyari at meron din naman nakain ng kain dahil sa mga stress. May mga nagpadala din sa mga ipinagbabawal na relasyon. Maaaring may nabigo kaya naman ibinaling na lamang sa mga hindi magagandang gawain ang ginagawa. Mas nanaig sa iyo ang iyong pagiging immature, lalo na pagdating sa iyong nararamdaman. Nawalan ka ng pag-asa, Gemini. Nandito na lahat ang mga negative, lalong-lalo na sa mga maling gawain. Hindi lamang ginawa para sa sarili, ganun din ginawa para sa ibang tao. At sa mga magkakarelasyon, na down ang feelings nyo ng iyong person. Nandito rin yung mga pinagsisihan, ang mga maling desisyon. Sa mga single, nakikita dito yung pagiging immature mo kaya hindi nagwo-work ang iyong relasyon. Merong hindi nagtagumpay ang business at may mga namroblema sa kanilang trabaho, naging miserable ang naging karanasan. Disappointment sa mga investment, kung hindi mo muling bubuuhin ang iyong confidence, hindi mo matatagpuan ang kakontentuhan. Na sa kasalukuyan, nakikita dito na hindi ka pa rin nakakaiwas sa mga hindi magagandang gawain.
Ang pagiging walang ingat ay nakikita, Gemini. Marahil dahil sa mga issue. Yung iba sa inyo ibinabaling na lamang sa pag-inom ng alak, pagsusugal. Yung iba naman sa inyo, kain ng kain, shopping dito, shopping doon. Stress ka pa rin, Gemini. Dahil ang posisyon ng Temperance ay reverse. Napakahirap iwasan ng mga tukso. Mag-ingat sa pakikipagsapalaran, mag-ingat sa itinuturing na kaibigan o kakilala dahil maaari kang ilaglag nito. Suriin mong muli ang nagiging dahilan ng mga nagiging problema, Gemini, lalong-lalo na sa mga nagiging problema sa trabaho. Maiinit ang inyong ulo ngayon, Gemini, lalong-lalo na pagdating sa inyong relasyon. Ang respeto ay hindi na nakikita. Pinapayo, subukan maging kalmado kahit sa anumang sitwasyon. Dahil diyan makakahanap ng solusyon sa mga issue. At para sa mga single, huwag munang magmadali sa paghahanap ng love life, Gemini. Dahil walang balanse, mag-ingat sa katrabaho. Maaari kayong magbangga o magkasagutan ng iyong katrabaho. At huwag kang padidistract sa mga negative mong nararamdaman. Kaya sa mga gulong nangyayari sa iyong sitwasyon ngayon, you need to slow down and reconnect with yourself to find peace, Gemini. Ang iyong kawalan ng ingat sa pagdidesisyon, ito ang nagiging dahilan o nadidistract ang iyong sarili. Kaya napupunta ka sa isang bad situation. Hindi mo namamalayan, nag-iiba na ang iyong behavior, Gemini. Pag-isipan mong mabuti ang mga gagawin mong desisyon para huwag mangyari ang iyong kinakatakutan na mangyari. Huminga ng malalim at maghintay maging maliwanag ang iyong nararamdaman. Kung hindi mo talaga alam ang iyong direksyon, sa iyong inuugali ngayon nakasalalay ang pagkakaroon ng determinasyon sa buhay. At huwag mong isisi sa ibang tao kung bakit ka nawawala ng kakayahan na kung tutuusin meron kang magagawa. Kaya now is the time to take back control of your career. Alamin mo daw kung ano talaga ang gusto mong mangyari. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Higit sa lahat, lahat tayo ay takot mawalan o maghirap, lalong-lalo na pagdating sa pinansyal. Kaya naman, Gemini, maging matalino sa paghawak ng iyong pinansyal. May kailangan kang pag-isipan at kailangan ng solusyon, lalong-lalo na pagdating sa iyong mga iniisip na siyang nagiging dahilan ng iyong stress. At sinasabi sa iyong present na sitwasyon, may mga issue ka na dapat mo talagang harapin, Gemini. Kailangan mo talaga itong bigyan ng pansin dahil maaaring makaapekto ito sa iyong health issue. Yung iba sa inyo maaaring nakakaranas ng hindi pagkakatulog. Nahihirapan ka mag-concentrate.
Seven of Cups na reverse. Sa mga choices mo sa iyong present na sitwasyon, nahihirapan ka sa mga option, sa mga opportunities na meron ka ngayon. Yung iba sa inyo, yung gustong mangyari sa buhay, sa pagpapantasya na lang idinadaan. Ang Seven of Cups na reverse ay nagpapahiwatig na bumalik ka sa iyong realidad. Ito na yung time para sa pagsisimula, para maging malinaw ang direction mo, Gemini. O maaaring yung iba sa inyo hindi makakilos dahil sa financial problem. Hindi mo mag-grab ang mga opportunity dahil sa problema sa pera. Nakakaramdam ka ng pagkabigo. May mga napalampas na magandang offer sa trabaho. Naandito ang The High Priestess, Gemini. Kapag lumabas ito sa pagbasa, sinasabing now is the time to trust your instinct and go with your gut feeling. Subukan mo, Gemini. Kaya lang nga ang problema mo ay ang iyong pagdidesisyon. Sarili mo mismo ang nagiging problema mo ngayon, Gemini. May nagbabalak sa inyong mga ibang bansa. May gustong maglakbay sa tawid dagat. Maaaring may nag-iisip kung sasampa na ba sa barko o hindi pa. May nag-iisip na pipirma ba ulit ng kontrata o hindi na. May nag-iisip ng business. Nahihirapan ka talaga sa dalawang direksyon. Deciding to stay or go. Naghihintay. Lack of contentment. Business partnership. Overseas, overseas travel. Ilan lamang yan sa mga nilalaman ng Two of Wands, Gemini. Choice between two options. Biglaang paglipad, biglaang pagbiyahe, biglaang pag-alis. Igagrab mo ba ang pagkakataon na ito? Iyan ang ipinapahiwatig ng iyong present na sitwasyon, Gemini. Para sa may mga business, maaaring magkaroon ng partner. Overseas ito. Gemini, pag-aasikaso ito ng mga papers sa immigration. Kaya kung nahihirapan ka sa kasalukuyan sa pagdidesisyon, humingi ka ng guide sa iyong guardian angels, Gemini. Nandito ang Page of Cups. Ito ay isang himala. The High Priestess Mystery. Kaya huwag mong pahirapan ang iyong sarili, Gemini. Kaya mo yan. Ay, nako po, The Fool. Ito na yung The Fool. Ang The Fool ay immature, hindi gaano nag-iisip para matupad ang kaginhawahan na inaasam, maging maingat.
Dahil sa iyong near future, ang posisyon din ng Temperance ay reverse. Sobrang mahirap iwasan. Ang iyong near future ay new beginnings, new financial opportunities, new job, new business, money, investment, savings, prosperity, abundance. Magmamanifest ang mga hinahangad mo. At sa iyong near future, maaaring may makilala ka na ito ay magdadala ng swerte sa iyo sa usaping business. Napakaraming opportunities at napakaganda ng iyong near future, Gemini. Pero dahil nga ang posisyon ng Temperance ay reverse pa rin, naandyan pa rin yung balakid. Naandyan pa rin ang mga problema. Dito pa ang The Fool. Sila ang maaaring maging pagsubok mo, Gemini. Kaya naman dagdagan mo pa ang iyong pananalig. Oo, ito na naman siya. Three of Wands at Judgment. Ang nakikita magiging main problem mo sa iyong near future ay pagta-travel, moving abroad, o maaaring ikaw talaga ay mahirapan magplano sa pag-alis. Ito ay pagta-travel, adventure. Ito ay success, kaligayahan sa iyong mga pinili o ginawang desisyon. Bagamat maraming problema ang nakikita, ang kapalaran mo, Gemini, ay para sa ibang lugar, para sa abroad, para sa pagta-travel o pagtira sa ibang bansa, Gemini. Kaya naman maaaring kinakailangan na ang iyong kasagutan. Kaya naman pag-isipan mong mabuti ang mga nagiging problema mo, ang mga nagiging hadlang kung bakit ka nagdadalawang isip, Gemini. Take action, Gemini. At huwag ka munang masyadong mag-focus sa mga material na bagay. Alamin pa nga natin kung ano ang mensahe sa'yo, Gemini. Sana all makakapag-travel. Ace of Air, wow naman. Para sa iyo talaga to, Gemini. New ideas, now take flight, sinasabi niya. Mag-expect ka na matutupad lahat ang mga imposible.
Di ba sinabi ko sa iyo to, ito ay miracle at ito ay mystery. Sinasabi din niya, Gemini, bagay na bagay talaga sa iyo to. Excitement ay nakikita, mag-focus ka sa iyong mga iniisip. Na sinabi rin ng The High Priestess kanina, huwag ka na raw malito dahil ito na yung clarity, Gemini. Kaya naman mag-create ka na ng plano and take action. O di ba, yan din ang mensahe niya sa'yo. Nagkakaroon ka man ng mga pag-aalinlangan sa mga challenges, negative turning positive. Kaya ngayon pa lamang binabati na kita, Gemini. Napakaganda ng pagbasa mong ito. Para sa iyo talaga ang Ace of Air na ito. At dumako naman tayo sa mga nagkaroon ng problema sa relasyon. Alamin naman natin kung ano ang mensahe sa iyo ng iyong person o ng iyong ex-person. Gemini, kung sa palagay mo ito ang mensahe sa iyo ng iyong person o ng iyong ex-person, i-manifest mo ito. Ito ang kanyang unang mensahe. Kasunod, next, at ang panghuli, at ito ang iyong naging pagbasa ngayon, Gemini. Gawin mo lamang itong gabay kung iyong nais. Kita-kits po muli. Number 1 Rashi po. Paki-like and subscribe na. Thank you. Bye-bye!